Dalawang banda na unang umeksena nung dekada nobenta ang sumagot sa hamon ng Battle of the Bands ngayon. Ang unang grupo ay nakilala sa reggae at island world music. Itinatag ito ng late great O P M icon na si Dominic Papadom Gamboa and Lawrence Bong Lennon Eudela among their hits. Siyempre, among the many hits, nandyan ang uh, Kapayapaan. Yan, alam na alam natin yan. Nandyan yung Bilog na naman ang buwan. At siyempre, ang Alaala, ladies and gentlemen, nakapasok na po sa Family Feud Arena, Area of Responsibility, ang Tropical Depression. At siyempre, ang kanilang team captain, ang drummer and vocalist na si J D Abugan. J D, welcome to Family Feud.
Salamat, Dingdong.
Sir, welcome to Family Feud. Sir J D, pakilala niyo naman po ang uh, banda na Tropical Depression na kasama niyo.
Okay. Ang original at uh, still standing na si Bong Lennon on guitars.
Sir Bong Lennon.
Si Cholo on vocals.
Sir Cholo.
And on keyboards is Maki de la Cuesta.
Yeah, sir. Sir Bong Lennon, grabe, ilang taon na po ba ang Tropical Depression?
Oh, siguro ah, thirty-five years.
Wow, thirty-five years and glad to see the band talaga. Talagang uh, nandito at talagang patuloy na gumagawa ng musika. More power, Tropical Depression, good luck po.
Thank you.
Ito naman po ang kalaban nila, the band that brought us the hits, I'll Never Go. And I keep on saying, please welcome Nexxus. At siyempre, ang kanilang pinuno, team captain ay ang kanilang vocalist na si Sir Jason Singcol. Jason, welcome to Family Feud.
Thank you, thank you.
Welcome. Sir Jason, sino-sino po ba makakasama natin sa bandang Nexxus ngayon?
Yes, pinapakilala ko yung uh, katabi ko rito. Yung, actually, brother ko siya. Ang aming gitarista, isa sa pinakabata sa grupo, Mister Frank Singcol.
Yes, Sir Frank. Welcome.
At pangatlo po, sa ito ang uh, tinatawag namin flawless. Oo, flawless siya, baby boy. Mike on drums.
What's up, Sir Mike? Dahil magaling din mag-flow siguro ang drumsticks niya.
Yes.
<laughs>
At sa dulo po, Marvin on bass.
What's up, Marvin? Hanep, bigatin po talaga ang ating mga bisita at bigatin din po po pwede nilang mapanalunan two hundred thousand pesos is waving at you guys. Kaya eto na, alamin na natin ang sabi ng survey. Sir J D, Sir Jason, let's play round one.
Good luck, man. Good luck, good luck, good luck.
Yan na po. Good luck. Nag-survey kami ng Sandaang Pinoy. Top six answers are on the board. Ito po, kapag fiesta, name something na makikita sa prosesyon. Go! Sir J D.
Birhen.
Berhen. Yan, pwede ang prosesyon. Nandyan mga santo. Nandyan ba si Birheng Maria? Nandyan. Para top answer, self pass or play?
Pass.
Pass. Oh, iba strategy. Okay. Kayo po maglalaro. <laughs> Kayo po maglalaro. Pumasok po sa... <laughs> Sir Frank, kapag fiesta, name something po na makikita nyo sa prosesyon.
Bulaklak.
Bulaklak. Siyempre kung nandyan ang mga, mga imahe, nandyan ang bulaklak. Survey? Alright. Mike, yes. Sa fiesta, something na makikita sa prosesyon.
Kandila.
Kandila. Nandiyan ba yung kandila? Meron, Malvin. Ano makikita ba sa prosesyon kung sakali meron doon sa Las Piñas?
Parada.
Parada. Nandiyan ba ang parada? Wala, wala, wala parada. Jason, kapag fiesta, something na makikita sa prosesyon?
Karo.
Karo. Yan, yung mga karo. Kung saan sumasakay mga rebulto. Nandiyan ba ang karo? Uy, wala rin. Tropical Depression. Eto na, pwede na kayo mag-usap-usap. Sir Frank, I'm sure ilang, ilang piyesta na kayo tumugtog. Di ba? And I'm sure marami pang piyesta ang tutugtugan. Pero ito, ano nakikita nyo kaya pag pupunta kayo doon? Something na makikita sa prosesyon. Mga?
Reyna.
Mga reyna. Oh, sa Sagala. Reyna Elena. Mga lahat ng reyna, nandiyan ba mga reyna? Yan, kasama mga tao. Mike, yes. Again, kapag fiesta, something na makikita sa prosesyon?
Karwahe.
Karwahe. Nandiyan ba si Karwahe? Wala. Eto na. Makakapag-steal kaya si Tropical Depression. Maki, pag piyesta, something na makikita sa prosesyon.
Musiko.
Musiko. Musiko, musiko. Banda. Cholo.
Banda.
Banda rin. Siyempre, banda. Sir Bong Lennon.
Ah, pare.
Pare. Pwede rin. Ha? J D, ano final answer natin? Kapag piyesta, something na makikita sa prosesyon.
Musiko.
Ang mga banda, ayun po sabi nila. Pag tama sila, sa kanila mapupunta. Ang puntos, nandyan ba ang banda? Mukhang tama yung desisyon mo mag-pass. Nakapag ano, nakapag-imagine kayo. Siyempre, eto na po. Meron na po silang ninety-two points ang Tropical Depression. Samantala, siyempre, ang Nexxus, eh, unang round pa lang naman. Kaya chill muna tayo. Pero meron pa tayong isang hindi nakukuha.
Dito muna tayo, ate, ate, ate. Okay, ma'am, ano pong pangalan nyo?
Lilibet Bernabe po.
Nako, Ma'am Lilibet, tiga, saan po tayo?
Montalban Rizal.
Montalban Rizal, kailan ba yung piyesta sa inyo?
Matagal pa po.
Matagal pa. O sige, isipin nyo, piyesta nyo na. Ano ba nakikita nyo pag may prosesyon? Isa na lang po naiiwan.
Santa Cruzan po.
Santa Cruzan. Ba, nandiyan ba Santa Cruzan? Wala, wala Santa Cruzan. Ito na, ito na, ito na, ito na. Okay. Teka, una, taga saan ka?
Pasig City po.
Pasig.
Yes po.
Pag piyesta, something na makikita sa prosesyon.
Pare!
Something nga, hindi someone.
Pare ko.
Yun talaga ang sagot mo?
Yes po, pare.
O, tignan natin for five thousand pesos, nandyan ba ang pare? Wow! Congratulations! Ha?
Oh my God!
Hanap ka naman.